Ang yung magastan sabi basic ti ki ako mo si Alxas Mas ito ani hamang kuwating action grabe ay kaon darawo koptars ng Setyembre taong 2025. Sa mundong halos araw-araw ay may bagong isyong kinakaharap, may mga boses na hinahanap-hanap. Isa na rito ang boses ng aktres na kinilala hindi lang sa kaniyang husay sa pag-arte, kundi maging sa kaniyang paninindigan at pagtulong sa kapwa. Matapos ang halos isang taon ng pananahimik sa social media, muling nagparamdam ang tinaguriang real-life Darna na si Angel Locsin. Ngunit ang kaniyang pagbabalik ay hindi para sa isang bagong pelikula o teleserye. Ito ay para sa isang layuning mas malaki pa sa entablado ng showbiz, ang pagsuporta sa pakikibaka para sa korupsyon, lalo na sa korupsyon sa flood control sa Pilipinas. Ang kaniyang paglitaw ay tila isang malakas na kulog matapos ang mahabang katahimikan, isang paalala na ang tunay na impluensya ay ginagamit para sa mga nangangailangan. Ang pananahimik ni Angel Locsin sa digital na mundo ay naging palaisipan sa marami. Ang dati aktibong boses na laging nangunguna sa mga usaping panlipunan ay biglang nawala at ang kaniyang mga tagahanga at tagasuporta ay ninay sa mga iwang naggangunong sa mga nagzogda anangi go ani nangungulila. Marami ang nagspekula. Ito ba ay dahil sa pagnanais niyang mamuhay ng pribado kasama ang kanyang asawa o may mas malalim na dahilan sa likod ng kanyang pag-atras? Ngunit anuman ang dahilan ng kanyang hiatus, ang kaniyang pagbabalik ay nagpatunay na hindi kailanman nawala ang kaniyang pakialam. Nananatili siyang isang bantayog ng pag-asa, isang anghel na handang bumaba mula sa kaniyang katahimikan upang iparinig ang tinig ng mga naapi. Patunay na ang pagiging isang bituin ay may kaakibat na responsibilidad sa lipunan. Ang kaniyang biglaang pagbabalik ay nagdulot ng malawakang usap-usapan hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa mga komunidad ng Pilipino sa ibang bansa. Para sa marami, ang kaniyang pagpapakita ay hindi lamang isang simpleng social media post. Ito ay isang deklarasyon. Isang deklarasyon na kahit nagmumula sa pagpapahinga niya mula sa ingay ng industriya, ang kaniyang puso ay nananatiling nakatutok sa pulso ng masa. Ang kaniyang unang hakbang pabalik sa mata ng publiko ay hindi para sa sariling kapakanan, kundi para sa kapakanan ng mga manggagawang madalas ay hindi Teen Sandia atuan taong hindi Napapagigangwapongkinggan. Ito ang tatak ni Angel Locsin, isang artista ng bayan na ang bawat galaw ay may bigat at kahulugan. Sa susunod naming segment, titingnan natin ang detalyadong mensahe ni Angel at kung paano ito nakaapekto sa publiko. Manatili sa aming balita. Bumalik tayo sa aming pangunahing ulat. Isang itim at puting larawan ang bumungad sa milyon-milyong followers ni Angel Locsin. Sa larawan, makikita siya na may hawak na placard. Ang kaniyang mukha ay seryoso at puno ng determinasyon. Nakasulat sa placard ang mga salitang "Suportahan ang mga manggagawa ng TV5. Karapatan, hindi pribilehiyo." Ang simpleng larawan na ito ay sinamahan niya ng isang maikli ngunit makapangyarihang mensahe. Sa kaniyang caption, diretsahan niyang sinabi, "Makaragiday aw haraga sila humamay ay Mick. Pero hindi ibig sabihin nito mo ay wala na akong pakialam. Kapag karapatan na ng kapwa mo ang tinatapakan, kailangan mong manindigan. Nakikiisa ako sa mga manggagawa ng TV5. Ang kanilang laban ay laban nating lahat. Ang mga kama sama salatya mabilis na kumalat na parang apoy sa social media. Ang bawat salita sa kaniyang post ay tila maingat na pinili upang maghatid ng malinaw na mensahe. Upang lubos na maunawaan ang bigat ng paninindigan ni Angel Locsin sa ma kalaalakas pang trin yusiriin ang pinag-uugatan ng protesta. Sa loob ng ilang linggo, bago pa man mag-post si Angel, nag-umpisa ng mag-organisa ang mga empleyado at ang mga manggagawa mula sa iba't ibang departamento ng network. Particular na sa News and Public Affairs Division. Ang kanilang pangunahing hinaing ay ang malawakang tanggalan, ang mass retrenchment na ipinatupad ng management. Ayon sa mga apektadong empleyado, marami ang bigla na lamang nawalan ng wala ng trabaho, ng walang sapat na abiso, at walang makatarungang kompensasyon kahit matagal na silang naglingkod. Marami sa kanila ay nagkaroon ng maraming taon ng tapat na serbisyo. Pero ang issue ay hindi lamang tungkol sa tanggalan. Inirereklamo rin ang umano'y laganap na kontraktualisasyon sa loob ng network. Cameramen, writers, production assistants at technical staff. Marami ang nananatiling talents o project-based employees sa loob ng maraming taon. Nangangahulugan ito na wala silang mga benepisyo tulad ng SSS, PhilHealth at Pag-IBIG. Wala rin silang security of tenure, kaya anumang oras ay maaari silang hindi na i-renew ng kontrata. Ang nila Lalang laban ay isang laban para sa regularisasyon at pagkilala bilang lehitimong empleyado. Nagsimula ang protesta sa mga tahimik na pagkilos sa loob ng compound ng TV5. Ngunit unti-unti itong lumaki at umabot sa mga lansangan. Naglunsad sila ng noise barrage, nag-organisa ng mga forum at ginamit ang social media upang iparinig ang kanilang hinaing sa ilalim ng hashtag TV5WorkersFight. Ayon sa union, ang ginawang tanggalan ay paraan umano upang makaiwas sa pagbibigay ng benepisyo at regularisasyon. Sa panig ng management, sinasabi nilang bahagi ito ng restructuring para mapanatiling viable ang operasyon. Sa susunod naming segment, titingnan natin ang reaksyon ng publiko at kung paano naging viral ang mensahe ni Angel. Manatili sa aming balita. Bumalik tayo. Ang pagbabalik ni Angel Locsin sa social media parang pagsindi ng isang mitsa na nagpaalab sa isang napakalaking sunog ng suporta online. Ilang oras matapos niyang i-post ang mensahe, umabot sa daan-daang libo ang likes, comments, shares. Nag-trending agad sa Twitter ang pangalan ni Angel Locsin. Stand with TV5 workers. Angel Locsin is back. Naging sentro ng usapan ang kaniyang post at mabilis na naging pambansang issue. Napuno ang digital space ng papuri sa kaniyang katapangan. Bumuhos ang mga komento ng kang pag hanga at pasasalamat. So si Angel ay tunay na idolo, boses ng mga walang boses. Isang komentong tumatak: "Ito ang artistang kailangan ng Pilipinas. Hindi siya natakot manindigan kahit may panganib sa career." Marami ring artista at personalidad ang nagpakita ng suporta, nag-share ng post o nag-iwan ng positibong komento. Nagbigay siya ng lakas ng loob sa iba na magsalita at makiisa sa panawagan ng mga manggagawa. Ang mga taga-suporta na matagal nang naghintay ay hindi nabigo. Para sa kanila, mahusay na aktres at aktibistang laging handang tumulong. Ang kanilang mga mensahe ay puno ng pagmamalaki at pakiramdam na ang tagumpay ni Angel ay tagumpay din nila. Sardi Ancestor Simon Mumbai Such Research Twitter Station sa Gagwa sa TV5. Panfaita nito minaki ng impluwensya sa ni Angel ay humahantong sa mas malalim na kamalayan. Bagamat karamihan ay positibo, may iilang kritiko na nagsabing nakikisawsaw lalala saus lena hangi isaus mo kasi siya para sa publisidad. Ngunit ang mga ito ay nalunod sa agos ng sumusuporta. Ang matagal niyang track record, pagtulong sa mga biktima ng kalamidad at pagsuporta sa mga frontliners noong pandemya.
Naging pananggaas mismo mga akusasyon ay para sa nakararami na ito ay tunay at taus-pusong pakikiisa. Sa susunod naming segment, pag-uusapan natin kung bakit napakahalaga ng boses ni Angel sa pagpapalaki ng isyung ito at kung paano niya naging mas malaki ang impact ng protesta ng mga manggagawa, ang tinatawag na Angel Effect. Manatili sa aming balita. Sir, sa aming huling segment, what's good by the Angel Effect. Ang pagpasok ni Angel Locsin sa isyu sa si Manggagawa ng TV5 ay hindi mo maikakailang nagdulot ng tinatawag na Angel Effect. Ito ay ang kakayahan ng kanyang boses at impluwensya na iangat ang isang issue mula maliit na protesta sa tungo sa isang malawakang kilusan na nakakakuha ng atensyon ng buong bansa. Bago pa man siya magsalita, ang laban ng mga manggagawa ay umiiral na pero kadalasang naiiwan sa mga pahina ng balita at hindi nabibigyan ng pansin ng publiko. Ang isang social media post niya, nagsilbing malaking spotlight, nagbigay liwanag sa kanilang kalagayan at nag-udyok sa mas maraming tao na pakinggan ang kwento. Ang Angel Effect ay nakaugat sa tiwala na matagal niyang binuo. Hindi lang siya big-time celebrity na biglang sumusulpot. On the ground, personal na pakikisangkot sa iba't ibang krisis, nagbigay ito ng kredibilidad. Kapag nagsalita siya, nakikinig ang mga tao dahil nagmumula ito sa tunay na pagmamalasakit. Ang protesta sa TV5 ay naging isang simbolo ng isang mas malawak na pagnanais para sa reforma. Marami ang nagsimulang magtanong kung ang isang malaking network ay kayang gawin ito sa kanilang mga empleyado, paano pa kaya ang mga mas maliliit na kumpanya? Ang isyung ito ay naglalagay din ng presyon sa mga advertisers at mga kumpanyang naglalagay ng kanilang mga patalastas sa mga network. Ang fee si mamimili ay nagiging mas mapanuri at marami ang nananawagan ng boycott laban sa mga kumpanyang hindi nagpapakita ng malasakit sa kanilang mga manggagawa. Sa huli, ang pinakamalaking epekto nito ay ang pag-asa na maidudulot nito para sa mga manggagawa. Ang pagkakaisa na ipinakita ng mga empleyado ng TV5 kasama ang suporta mula sa mga kilalang personalidad at sa publiko ay isang patunay na posible ang pagbabago kung mayroong kolektibong pagkilos. Ang pagbabalik ni Angel Locsin ay hindi lang tungkol sa isang artista na nag-post. Ito ay kwento ng tapang, paninindigan at pakikiisa. Si Angel sa pagbabalik ay pinatunayan hindi lang anghel sa pelikula, di kasama ng ginang si ordinaryong tao sa tinatsa tunay na buhay. So, salamat sa inyong pakikinig.